Oo, bakit alisin niyo? Sinasaktan ko ba siya? Ha? Nasasaktan ka ba? Ang OA niyo naman. Kulang na lang, kulambuan niyo na yan ah.
Ma'am, you are disrupting the peace in this court. You could be held for contempt.
Bakit nagsumbong ba sila? Na sinasadya ko kausapin yung akusado? Oo! Sinasadya ko! Nasasaktan ka ba sa lahat ng sinasabi ko, ha? Naaalala mo ba kung paano mo pinatay ang mga anak ko? Idaanin na lang natin sa numero. 31. Ang saksak sa buong katawan ni Gwen. 51 ang saksak na natamo ni Boy Boy. 10! 10% na lang ng laman ang nagdidikit sa leeg at ulo ni Gwen. Zero! Ang bilang ng taon, buwan, araw, minuto, oras, sandali na dapat kasama pa namin sila. Pero kinuha mo na. Hindi lang buhay ng mga anak ko ang kinuha mo. Buhay din namin. Dahil sila ang buhay namin. Naiintindihan mo ba yun? Ha? Nasasaktan ka ba? Nasasaktan ka ba? Nasasaktan mo siya. Nararamdaman mo na. Nasasaktan mo siya.
Matapos ang kalahating taon na delay,